Ang parke, ang dalampasigan, ang mga lugar na kay sarap puntahan at pasyalan. Bukod sa larawan, kay gandang ikwento ang magagandang karanasan sa mga ito, hindi ba? Kaya naman, sama-sama nating tuklasin at unawain ang ating aralin dito sa Learn Hub. Heto ang tabing dagat. At ito naman ang isang parke. Nakapunta na ba kayo sa mga lugar na ito? Katulad ninyo, nakapasyal na rin ako sa isa sa mga ito. At gusto kong ibahagi sa inyo ang lahat ng mga kwento ko tungkol dito. Isang araw, pumunta kami ng aking mga kaibigan sa parke. Kasama ko si Wee at si Ika. Naglaro kami ng bola, tumalon, tumakbo, at ang saya-saya namin. Pagkatapos, nagtakbuhan kami sa paligid ng parke, parang mga mabibilis na kabayo. Nakakapagod din. Kaya tumigil kami at nagsalo-salo ng merienda sa ilalim ng isang malaki at matayog na puno. Sobrang sarap ng mga pinagsaluhan namin. Habang nagpapahinga, nakita namin ang mga makukulay na paru-paro na lumilipad. Tapos, narinig namin ang mga magagandang huni ng mga ibon sa mga puno. Ang saya talaga! Nang araw na iyon, sa parke, ako, si Wee, at si Ika ay sobrang naging masaya. Kung masaya kang magkwento, nakatutuwa rin na makinig sa kwento ng iba. Mas masaya pa kung ang lahat ay nakikinig ng buo habang ikaw ay nagkukwento. Kaya, maging tapat at maingat sa ating mga kwento. Kung ikaw naman ang nakikinig, tandaan! Makinig ng mabuti. Magpakita ng respeto sa nagsasalita. Kaya magkwento at makinig tayo ng masaya. Wika galing! Wika husay!
Ang pagkukwento ay isang magandang paraan para mas marami tayong matutuhan tungkol sa ating paligid. Habang nagkukwento at nakikinig ng mga kwento tungkol sa ating kapaligiran, tandaan natin kung paano natin ito mapangangalagaan. Kaya naman, narito ang tatlong paraan para alagaan ang ating kapaligiran na maaari nating maisama sa pagkukwento. Una, magtapon ng basura sa tamang basurahan. Ikalawa, magtanim ng mga halaman para mas maging lunti ang paligid. Ikatlo, huwag sirain ang kalikasan, kundi magtakda tayo ng tamang paraan ng paggamit sa mga bagay. Sigurado akong natuwa at natuto kayo sa ating kwentuhan ngayong araw. Talaga namang wika galing at wika husay na kayo. Handa na ba kayong samahan akong sagutin ang tatlong tanong na ito? Simulan na natin! Unang tanong, bilang isang batang gaya mo na namasyal sa bagong lugar, ano ang dapat mong gawin upang mapanatili ang kalinisan nito? A. Itapon ang pinagkainan kahit saan sa paligid ng parke. B. Iligpit ang iyong kalat at itapon ito sa tamang basurahan. C. Iwanan lang ang lahat ng kalat sa tabi. Wika galing! Ang tamang sagot ay titik B. Iligpit ang iyong kalat at itapon ito sa tamang lalagyan. Dito naman tayo. Ano ang dapat gawin kapag ikaw ay nakikinig ng kwento? A. Maglaro habang nakikinig. B. Makinig ng maayos at tumahimik. C. Magtawanan habang nagsasalita ang iba. Wika husay! Ang tamang sagot ay B. Maayos at tahimik na makinig sa nagkukwento. Gawin din natin ito. Paano magiging magaling na tagapagkuwento? A. Magsalita ng mabuti at malinaw. B. Magsalita ng mabilis para matapos agad. C. Magkwento ng hindi tumitingin sa mga nakikinig.
Wika galing naman talaga kung ang sagot na iyong napili ay A. Wika galing, wika husay mga bata! Nakasisiguro ako na matatandaan na natin na habang nagbabahagi at nakikinig tayo sa kwento tungkol sa kalikasan, mahalaga na isipin kung paano rin natin ito aalagaan. Mahalaga rin na makinig sa kwento ng iba at magbahagi ng ating kwento para tayo ay matuto at magbigay ng inspirasyon sa isa't isa. Wika galing! Wika husay! Mga bata, tandaan, mahalaga ang ating mga karanasan at higit na mahalaga ang ating kapaligiran. Kung aalagaan natin ito, mas magiging masaya ang mga kwento at karanasang maikikwento sa iba. Sa Learn Hub, all lessons will be simple at cool. It's the learning rule.